Balitang Sports.
Eto na! Importante itong balitang ito.
Kaso, ang sakit ng pagkakasulat ni Jairus Peña Florida.
Ano ba pagkakasulat?
Talo na naman.
Ako naman. Ikaw naman, Jairus talaga, oh.
<laughs> Kulang na lang sabihin niya, olats na naman.
Eh, yan talaga ang balita eh. Wala tayong magawa.
Ang Gilas Pilipinas sa ikalawang laro sa 2023 FIBA World Cup. Nahirapan ng Gilas kontra sa Angola na nagtapos sa score na 80-70 dahil sa mahigpit na depensa. Sa unang quarter ng laro, maganda ang ipinakita ng Gilas pero bumawi ang Angola pagdating sa pagtira ng mga tres. Sinubukang humabol ng Gilas hanggang sa mga huling quarter ng laro pero hindi na umabot pa dahil sa ipinamalas ng Angola sa buong laro. Tanging si Jordan Clarkson lamang ang nakapagtala ng double digits na 21 points, 7 assists at 3 rebound, habang tig-8 puntos naman ang iniambag ni na AJ Edu at Kai Sotto. Sa ngayon, ang Gilas na lamang ang wala pang panalo sa Group A habang tabla na sa 1-1 ang Angola gaya po ng Italy. Dahil dyan, mas lumiliit ang tsansa ng Gilas na makausad pa sa susunod na round ng laro. Malalaman ang sasapitin ng Gilas Pilipinas sa huling laro bukas sa World Cup kontra Italy.